Mm.
Tapos sinuggest ko, ikaw.
So, thank you sa tiwala.
Mm.
Tapos yun nga, sabi ko gano'n, parang mas maganda yung background para
Malaman yung history ng ano, business niyo po.
Okay, before we start, ako nga pala si Ninong Chicken, ang owner ng The Local Recipe.
Okay.
Ah.
Let's talk about marketing po. What makes the Local Recipe unique or special compared to the other brands?
Mm. Okay, Kat. Tayo na par, Tagalogin mo na lang par para masagot ko yan.
Oo.
Hindi, kaya ko sagutin yan.
Hindi, mas ma- mas malalim mong mababato ng pabalik.
Oo, para mas maganda, mas maganda, mas maganda kasi siyempre, para hindi diretso.
Pwede ba?
Tagalogin mo na lang din.
Tama.
Okay, do it. Enjoy mo lang, huwag kayo, huwag kayo mailang sa akin, enjoy mo lang.
Mm, sige po. Okay.
Ano, gusto ko, gusto ko, di ba kayo, lima? O, lima kayo magsalita. Magtulungan kayo sa pag, magtulungan using social media at at mahabang paliwanag kung paano ka mag-aalok sa market, sa market mismo.
Next naman po, pag-usapan natin yung ano, customer feedback.
Customer feedback, okay? Go.
Bilang ano po, manager, owner, paano niyo po minamanage yung team para mag-provide ng ano, excellent customer service?
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, bago magsimula sa ganyan, sa pagiging negosyante rin, um, bago ka sumubok ng isang product,
Ano po itsura ng typical day niyo po as a manager, owner?
typical day, siguro ang daily routine ko uh, for five years na sinimulan ko ang recipe, ganun pa rin, consistent pa din ako. Hindi yung porket na itindig mo na, may ito na, may gumanyan ka na, pa-easy-easy ka lang, hindi. Kailangan, kailangan tuloy-tuloy ka pa rin, tuloy-tuloy ka pa rin sa program mo. Hindi porket may staff ka na, may ganyan ka na, hindi ka gagalaw. Pwede naman, pero bawat staff mo, bawat crew mo, may kanya-kanyang department dyan. Then by the end of the day, by the end of the day, yung inventaryo mo at report nila, magbabangga sa lahat. Ikaw pa rin ang mismo magmamanage dun nun. Kaya kung may sobra, may kulang doon, at kung yung mismong owner ay pabaya doon, walang mali yung staff. Ikaw yung mali bilang owner. Hindi na maging negosyante ngayon eh. Napakadali. Cellphone mo, mag-upload ka lang kahit anong product, pak, negosyante ka na. Weh, talaga ba? Oo! Negosyante ka talaga. Side hustle na yun eh. Alright? Pero the best advice talaga dyan, um, hindi mo kasi lahat pwede maging, maging negosyante. At hindi naman lahat pwede maging empleyado. Pipiliin mo rin yung magiging forte mo na para sa'yo. Hindi ko dinidiscourage yun na kung malaki ang pangarap mo, maging negosyante ka. So, hindi ka pala yaman sa empleyado. Pwede, pero hindi ko talaga nakita yung mas malaking expansion eh. Tama? So, sa mga gusto maging negosyante, dire-dire-diretso lang. Maraming pagsubok dyan. Like, um, struggle, personal matters, problema sa buhay, problema sa sarili. Number one, pinapuhunan, di ba? Tapos pag kumakabig ka na ng pera, yan na yung mga reward, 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 di ba? At paano mo masusustain at paano mo ma-maintain lagi yung mismong um, energy mo sa negosyong ginagalawan mo. Lalo na kung yung nagpapabago ng buhay mo. Boss pa. Yun na yan, wala ba masabi question, pre? Hindi mo.